Isang mapagpalang gabi po sa inyong lahat, mga mahal na kababayan. Panibagong episode naman ng tanungan po natin. Bakit nga ba sa Iglesia ni Cristo ay hindi ipinapanalangin ang mga kamag-anak na namatay? At bakit sa Iglesia ni Cristo hindi sila naniniwala sa sinasabing purgatorio? Bakit nga ba hindi ipinagdarasal ang mga kamag-anak na pumanaw na? Alam niyo, mga mahal na kababayan, ang Iglesia ni Cristo po ay ang sinusunod ay ang kalooban po ng Diyos. Hindi po ang Iglesia ni Cristo naniniwala sa mga tradisyon o sa mga pananampalatayang hindi naman po nasasalig sa banal na kasulatan. Bakit nga ba hindi kami naniniwala sa purgatorio? Kasi po, mga mahal na kababayan, hindi po yan mababasa sa Biblia. Na ano ba ang ginagawa sa purgatorio? Ang paliwanag dito ng mga pare, paliwanag po ng mga pare, kapag ka raw ikaw ay mabuting tao, kapag ka namatay ka, diretso sa langit ang kaluluwa mo. Imagine, pag namatay ka, papasok agad sa langit ang kaluluwa mo. Yun po ang pananampalataya ng ating mga kababayan po natin. Ano pa? Kapag ka naman ikaw daw ay masama, abay, saan ka pupunta? Parurusahan ka sa impyerno. Doon po sa sinasabi nating dagat-dagatang apoy. E paano naman kapag namatay ka na mabuti, medyo ka mabuti, at medyo naman masama? Ibig sabihin, may nagawa kang mabuti, may nagawa kang masama. Abay, sabi nila, ang destinasyon daw ng ganong tao, ng kaluluwa ng ganong tao, ay doon po sa purgatorio. Ano ba ang ibig sabihin ng purgatorio? Alam niyo, mga mahal na kababayan, ang salitang purgatorio po ay from the words purge or pinupurga, sinasala. Sinasala po. So, ang ginagawa daw para itong kaluluwa na nakarating doon sa purgatorio para makarating sa langit ay kailangan daw padasalan. Kailangan yung patay na medyo mabait at medyo masama, para tuluyang makapasok sa kaharian ng langit, kailangan ay padasalan ng buhay. Ang tanong, mga mahal na kababayan, yung pananampalataya na ganyan, mga mahal na kababayan, ay nakasalig kaya sa Biblia? Kasi kami ng mga Iglesia ni Cristo, hindi po kami naniniwala po dyan. Kasi kapag sa amin po ng mga Iglesia ni Cristo, kapag ang tao ay namatay, ibig po sabihin, wala na. Wala nang magagawa ang buhay sa mga namatay. Ibig sabihin, wala na.
Wala na talagang magagawa ang buhay sa patay. Kahit ano pang gawin ng buhay sa patay, wala nang magagawa dyan. So, ito po ang talata na nakasulat po sa Biblia para po sa kaalaman ng lahat. Yan po ay ang Ecclesiastes 9:5 hanggang 6. Babasahin po natin, mga mahal na kababayan, para po sa inyo. Para maliwanagan po kayo kung bakit po ang Iglesia ni Cristo ay hindi po naniniwala at hindi po namin idinadalangin ang patay. Ito po, basahin po natin. Okay po, mga mahal na kababayan, nandito na po tayo sa Ecclesiastes 9:5 hanggang 6. Ang Ecclesiastes po sa Tagalog ay Mangangaral. Ayan mo, tingnan po natin para sa kaalaman po ninyo. Ayan po yung talatang 5, babasahin po natin, mga mahal na kababayan. Nakalagay po dyan, bakit kami hindi naniniwala sa ganon, hindi ipinagdarasal, hindi kami naniniwala sa mga purgatorio, wala kami pinaniwala sa ganon. Ayan po nakalagay sa 5, basahin po natin. Sapagkat nalalaman ng mga buhay na sila'y mga mamatay. Ano daw? Nalalaman natin na tayo ng mga buhay, na alam natin na darating panahon tayo mga mamamatay. Totoo hindi? Totoo yun. Ngunit, hindi nalalaman ng patay ang anumang bagay ni mayroon pa man silang kagantihan, sapagkat ang alaala sa kanila ay nakalimutan. Yun po ang dahilan kung bakit sa amin yung patay, eh, wala na po talagang magagawa yan. Bakit? Kasi nga, ni ultimo ang kanilang alaala, wala na, di ba? Nalalaman ng mga buhay na tayo mamamatay. Pero yung mga patay, wala na po yung nalalaman anumang bagay ang nangyayari po sa mga buhay. Itutuloy po natin hanggang 6. Maging ang kanilang pag-ibig. O, di ba? Isipin nyo, pati yung love, yung pag-ibig. Gaya ng kanilang pagtatanim at ng kanilang pananaghili ay nawala na ngayon. Na wala man silang anumang bahagi pa na magpakailanman sa anumang bagay na nagawa sa ilalim ng araw. Kaya kahit ano pang gawin, napakaliwanag eh, kahit anong gawin ng buhay, wala na po silang pakialam. Wala nang magagawa ang buhay sa mga patay. Bakit? Ayun, napakaliwanag sa 6 eh. Di ba? Nakalagay dyan, na wala man silang anumang bahagi pa na magpakailanman sa anumang bagay na nagawa sa ilalim ng araw. Ibig sabihin, kahit anong gawin pa ng mga buhay sa patay, kahit ipanalangin pa, lumuha pa sila ng dugo, wala na pong magagawa ang buhay sa mga patay. Yan po talaga ang aral na sinusunod po sa Iglesia ni Cristo. Kaya, hindi po kami naniniwala na ang purgatorio o ang patay ay dapat na dasalan. Bakit nga? Ay napakaliwanag po kasi nakalagay dyan. Simulan natin sa 1:5. Sapagkat nalalaman ng mga buhay na sila'y mga mamatay, ngunit hindi nalalaman ng patay ang anumang bagay na ni mayroon pa man silang kagantihan, sapagkat ang alaala sa kanila ay nakalimutan. Maging ang kanilang pag-ibig, gaya ng kanilang pagtatanim at ng kanilang pananaghili ay nawala ngayon, na wala man silang anumang bahagi pa. Wala na talaga. Magpakailanman sa anumang bagay na nagawa sa ilalim ng araw. So, yun po mga mahal na kababayan, kaya kami na mga kaanib sa Iglesia ni Cristo ay hindi po namin ipinagdadarasal ang mga patay. Ano po, hindi namin ipinagdadasal ang mga patay, ni hindi po namin, hindi kami naniniwala na may purgatorio. Na ang ginagawa ng mga pari tuwing November ay ipinapanalangin nila ang mga patay, di ba? Di ba pag November 1, araw ng mga patay yun eh. Ito nakakatakot. Bakit ang patay may araw pa, di ba? Araw ng mga patay. Eh, hindi ba natatakot na baka yung pati yung mga patay di umano ay yung mga kaluluwa daw bumabalik daw dito sa mundo. Kaya ang ginagawa, ang mga buhay naman ay ipinananalangin po sila. Ang iba nga sinisindihan pa ng kandila, inaalayan pa ng mga pagkain. Yun ang mga paniniwala ng mga buhay. Pero ayon sa nabasa po natin sa Ecclesiastes, sa Mangangaral 9:5 hanggang 6, wala na pong anumang bahagi ang patay sa ginagawa ng buhay. Kaya kami mga Iglesia ni Cristo, hindi po kami naniniwala po dyan. So mga mahal na kabayan, sana po ay nakatulong po itong video ito at naunawaan po ninyo bakit ganun po ang pananampalataya ng Iglesia ni Cristo. So sa hindi ko pa po kasama sa aking munting channel, don't forget po to like, to share, at to subscribe po ang video po natin para po sa susunod na mga talakayan po natin ay updated pa rin po kayo. At meron din po tayong mga kaibigan, may mga products tayo dyan na nakalagay sa video po natin. Pumili na lang po kayo kung ano pong magustuhan po ninyo. Mga mumura lang po yan at saka affordable at saka magaganda po mga mahal na kabayan. So thank you at maraming salamat po. God bless po sa inyong lahat.